Hello for millennials! Ngayong araw tayo po'y gagawa ng dessert gawa po sa caimito or Chrysophyllum caimito. Ito po ay binigay po ng aking pinsan kaninang umaga, kaya po naisipan ko pong gawin ng dessert na ito dahil po napakainit ng panahon ngayon dito. Pero dahil po napakahangin, ay kahit papano hindi naman po talaga gaanong kainit po yung temperatura, lalo na po dito sa bundok. Inihanda ko na po yung kailangan gagamitin po natin sa paggawa po ng ating minatamis po na caimito. Ngayon po kasi ay season po ng harvesting ng caimito at marami po dito sa ating lugar. Kaya hindi na po tayo nag-atubili na gumawa po nito. Kakatapos pa lang po kasi natin pong kumain ng pananghalian at nagkataon po na meron po tayong mga available po na materyales dito po sa atin, kaya tayo po ay gumawa na po nito. Ito po yung unang pag-try po natin ng paggawa nito at siyempre excited po tayo na matikman po yung ating gagawin po na minatamis po na caimito. Napakasimple lamang po ng kailangan gawin po natin. Siyempre kailangan lang po natin hiwa-hiwain po yung caimito at lalagyan po natin to ng condensed milk at ng yelo para mas malamig po yung ating hihigupin po na sabaw. By the way, for millennial, kung kayo po ay taga ibang lugar at nakaabot po kayo sa part ng video na to, maaari po sanang paki-comment naman po na kung ano nga ba yung local name ng caimito o Chrysophyllum caimito sa inyong lugar. Baka po kasi iba naman po yung katawagan sa inyong lugar at baka may matutunan po tayo kung tayo po ay mag-share ng mga local name ng iba't ibang klase ng prutas, particularly po yung caimito po ngayon. Tayo po actually hindi naman po masyadong mahilig po gumawa ng mga ganito, kaya lang meron po tayong dalawang kasamahan po dito ang nagtatrabaho sa pagpintura ng aming bahay, kaya tayo po'y nag-abala na para kahit papaano ma-relax at tayo po'y malamigan at mapreskuhan upang tuloy-tuloy naman po yung ating trabaho. Total, napakasipag naman po ng ating dalawang kasamahan dito na nagtatrabaho po sa ating bahay. Kaya deserve naman po nila na maghigop ng malamig at mapreskong at masarap na minatamis po na caimito or star apple. By the way, shout out po sa ating mga kasamahan dito, kila Kuya Lito at kay Julio at syempre kay Carlo, dahil po sila yung kasamahan natin sa araw na ito na gawin po itong content na ito. Sana kung kayo po ay nag-i-enjoy at nasasarapan po sa pinapanood po nating video, nawa hindi po kayo mag-atubiling i-like, i-share, i-follow at i-subscribe po ang ating channel upang mas marami pa po tayo mga contents pong maibibigay sa ating ka-Farmillennials. Dahil po marami pa kaming pwedeng ibigay po sa inyo at marami pa kayong pwedeng matutunan sa lahat ng mga pinag-aaralan at ginagawa po natin. Naway kayo po'y maging ligtas at maging maayos sa lahat ng oras. Marami pong salamat sa pagsuporta.
At sa ngayon, dito na muna tayo. Happy farming for millennials!